Good afternoon, guys. Ngayong hapon ito, nag-harvest tayo ng bayabas. Kaso yun, kasi nga dahil nag-ano yung bagyo, marami yung pangit yung ano ng balat. Ayan o, daming batik-batik. Tapos ito buti malaki nakuha natin eh. Kaso ayan, meron ng mga kagat-kagat ng ano, bayakan o yung paniki. So hindi natin alam kung pero parang malambot na nga yun, may tama na to. So ito rin, ayan. Ito naluto to sa ano, sa araw kasi doon sa ano ng plastic. Itong part na yan ang nasisinagan ng araw lagi pagkatanghali natatamaan. Ayan, ganito din. Ito naman may tama rin ng dambulak. Kasi ito ay daming batik-batik. Buti yung ito medyo iba, medyo makinis, pero halos lahat pangit yung ano ng balat. May tama po siya, guys. Ayan oh, batik-batik siya. Pero nakakatuwa lang ngayon na madami. Kinuha ko na kasi sabi ko yung iba, ito katulad nito sa sobrang ano sa araw, ayan, kaya parehas lang sila, kaso ayan malambot siya, oh. Yung parang luto sa araw yung ano niya, balat malambot, kuluntoy ba. So pagka kinain mo yun, hindi na yung malutong. Ewan ko lang pagka nilagay sa ref muna para tumigas. Pero yung iba, ayan, ang pangit. Eh, ito katulad nito, mga 1/4 na lang siguro matatanggal nito. Makakain pala, hindi matatanggal. <laughs> Eh, kaya yung iba, inano na natin. Tapos yung tinanggal natin balot, ito nga, alanganin pa eh. Kaso wala na eh. Kanina nakita ko na kinagat na siya nung ano, parang putak rito. So wala na, pag tinanggalan mo yan, wala ka na rin makuha kasi magkakauod na yan sa loob. Gaya nito, ayan, may tama na rin. May mga kagat na siya, guys. So ito, luto rin sa araw. So okay naman kahit pa paano naman kaya kung titignan nyo, eh madami-dami yung ating na harvest naman. So ayan po. So ilan pa? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 19 pieces. Tama ba? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 lang pala. 18 pieces siya, pero ito yung dalawang pinakamalaki. Ito, mas malaki pa sa kamao ko. Bilog niya. Ayan. Ang laki po niyan. So, ayan guys. So, sana nagustuhan nyo yung ating pag-harvest. So, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Happy harvesting.